Kiko at ang magsalitang kalabaw, ang kakaibang pagkikita. Isang hapon sa isang maliit na baryo sa Pilipinas, naglalakad si Kiko sa bukirin. Hinahayaang lumubog sa putik ang kanyang lumang tsinelas. Malalim siyang nagbuntong hininga habang pinapanood ang kanyang ama na nag-aararo gamit ang matanda nilang kalabaw na si Buto. "Balang araw, aalis ako rito at hahanapin ang totoong pakikipagsapalaran," bulong niya sa sarili. Biglang tumingin si Buto sa kanya at nagsalita gamit ang malalim at malakas na tinig. "Pakikipagsapalaran, sabi mo? Makinig ka, bata. Mas malapit ito kaysa sa inaakala mo." Nanlaki ang mga mata ni Kiko. Isang nagsasalitang kalabaw? Isang lihim ang nabunyag, napaatras si Kiko, nanlalamig ang pawis sa kanyang noo. "Paanong nakapagsasalita ka?" Humalakhak si Buto. "Matagal na akong marunong, pero sa mga tunay lang na nakikinig." Ibinunyag ni Buto kay Kiko ang tungkol sa isang nakatagong kayamanan sa kagubatan, isang gintong prutas na kayang magbigay ng isang kahilingan. Matagal na niyang alam ito, ngunit hinintay niya ang isang taong karapat-dapat upang hanapin ito. Nangislap ang mga mata ni Kiko sa pananabik. "Tara, hanapin natin yon!" Napangisi si Buto. "Hindi ganon kadali, bata. Mapanganib ang paglalakbay." Ang pagsisimula ng paglalakbay, sa kabila ng babala, sumampa si Kiko sa likod ni Buto at magkasama silang tumungo sa masukal na kagubatan. Tumawid sila sa ilog, umakyat sa matatarik na burol, at umiwas sa mga bitag ng mga mangangaso. Biglang may narinig silang mabangis na ungol, isang ligaw na baboy ang sumugod sa kanila. Mabilis na kumilos si Kiko. Humawak siya sa isang baging at lumundag upang makaiwas. Habang si Buto naman ay ibinaba ang kanyang mga sungay at itinaboy ang mabangis na hayop. Muling natawa si Buto. "Matapang ka pala, ha?" Napangiti si Kiko. "Sabi ko sa'yo, handa ako!" Ang gintong prutas. Matapos ang mahabang paghahanap, natagpuan nila ang isang nagniningning na puno sa gitna ng kagubatan. Nakabitin sa pinakamataas nitong sanga ang gintong prutas. Ngunit bago pa ito makuha ni Kiko, isang higanteng ahas ang bumaba mula sa sanga, handang umatake. Pinagpag ni Buto ang lupa, yumanig ang puno, ngunit lumusob ang ahas. Mabilis na dumampot si Kiko ng isang bato at inihagis ito sa mata ng ahas, dahilan upang mapaatras ito. Sinamantala ni Buto ang pagkakataon at itinulak ang ahas palayo. Wala nang sagabal, umakyat si Kiko sa puno at inabot ang gintong prutas. Ang kahilingan hawak ang gintong prutas, napaisip si Kiko. "Pwede akong humiling ng pakikipagsapalaran, pero may mas mahalagang bagay." Lumingon siya kay Buto at ngumiti. "Nais ko ng masaganang ani para sa aking pamilya at buong baryo." Nagningning ang gintong prutas at isang liwanag ang bumalot sa bukirin.
Sa isang iglap, naging mas luntiang-lunti ang mga palayan kaysa dati. Tumango si Buto, tila ipinagmamalaki siya. "May puso ka ng isang tunay na manlalakbay, pero mas pinili mo ang puso ng isang bayani." Ngumiti si Kiko. Marahil hindi niya kailangang umalis para makahanap ng pakikipagsapalaran. Nandito na ang lahat ng kailangan niya.